May nagtatanong sa atin dito, i-summarize ko na lang yung tanong niya, kung gaano daw ba kadalas nakakasama ng pulis ang kanyang pamilya. May kasabihan nga, pag nagpulis ka daw, pagmamayari ka na ng gobyerno. At ang pagpupulis, kailangan ng dedikasyon dahil halos buong buhay mo ilalaan mo na sa trabaho at serbisyo. Bilang anak ng pulis at ako na mismo na naging pulis, masasabi ko pag pumasok ka sa serbisyo, malaki ang tsansa na hindi mo na makikita, makakasama o masusundo araw-araw ang pamilya mo. Naalala ko noon dahil nga medyo may kalayuan yung assignment ng tatay ko sa bahay namin. Minsan niya lang din kami makasama. Kaunti nga lang yung pagkakataon na nakakasama namin siya nung bata pa ako na naalala ko. Dahil kapag may okasyon or bakasyon, full alert ang mga pulis. Ngayon sa personal experience ko naman, may mga times na hindi ko nakakasama yung family ko. Pero syempre, expected ko na ito before pa ako maging kadete at maging pulis dahil isa ito sa sinumpaang tungkulin natin. At dahil nga tatay ko ay pulis din, hindi na to bago sa akin. Kaya madali na lang ako nakapag-adjust. Dagdag ko lang, kapag PNP graduate ka or naging commissioned officer ka, bihira lang yung na-assign sa sarili mong bayan sa unang pagkakataon. Kaya dahil dito, hindi ka talaga makakauwi sa family mo at makakasama sila regularly. Pero may mga pulis din na na-assign sa sarili ng lugar. Kaya meron ding tsansa na maka-regularly makauwi sila at makasama ang family. Kaya yung ibang mga personnel ng PNP nakaka-experience ng sacrifice ng time sa family. Pero syempre, hindi naman to lingid sa kaalaman namin. Walang pumilit na pumasok sa amin sa PNP. Kaya expected at kagustuhan namin ito. Lastly, ang PNP ay entitled sa mga leave and privilege. Hindi naman ibig sabihin, hindi na kami pwedeng umuwi. May mga privilege din kami na nakakauwi kami sa family namin. And marami ding efforts ang PNP para mabalance yung work life and family life ng mga PNP personnel. Kaya kung may mga special occasion, yung mga police, nag-apply sila ng leave para makasama nila ang family nila. So yun lang, sana naging malinaw sa inyo. Kung may katanungan kayo, comment nyo lang. At sa mga bago sa video ko, follow for more.